Konting bilis lang. Para lang maibsan ko na yung gutom ko. Woo! Talagang nakakagutom. Ayun o, Petron o. So guys nga pala, totoo ba yung ano, yung 50% off na Petron na gasolina? Kung totoo nga, comment kayo sa baba. Kasi grabe yung ano eh, Petron serye eh. May <laughs> mga nagdala ng mga drum-drum na Petron eh. Ay na ano eh, Petron tuloy, buwisit. <laughs> May mga nagdala ng mga galon-galon, drum-drum na lalagyanan para ma-refillan yung ano nila. Meron silang reserba kasi halimbawa kasi syempre since 50% off, kung ang gasolina naming mga nakamotor, nakasasakyan na gasolina din ang ginagamit, kung 49 man yon, magiging ano na lang yon, kalahati. 50 nga eh. So yun, malapit na ako no. Malapit lang din naman yung kakainan ko, bungad lang din. Pero let's try puntahan kung meron pa ba doon. Kasi umasya ako. Muna ah. Kuya, tabi ka muna. Anyari sa'yo?
Lang.
Tabi ka muna, pahinga ka, pahinga. Pahinga ka muna.
Lang.
Wag, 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 wag. Pahinga ka muna, baka hindi mo kayanin kuya, mababangga ka. Tumama ka na yata eh, oh. Puro bangas mukha mo, oh.
Hindi, ano, kanina pa yan.
Eh, sasamahan kita doon, tumawid ka. Kasi mahirap, muntikan ka mabangga. Pahinga ka muna, tubig. Gusto mo tubig?
Doon lang pa sa ano. Baba.
Eh, kasi doon, parang sumemplang ka na eh.
Hindi, ano. Nakainom to, ano?
Oo, nakainom eh.
Tama eh. Kahit doon na lang tayo.
Oh, sige, sige, doon na ha. Gilid ka lang, huwag ka sa gitna.
Sige, mauna ka. Huwag kang tatawid agad ha.
Ah. Oo.
Baka tumawid ka agad ha. Hintayin mo ako. Ako mga kabrum-brum, ito na nga ba sinasabi ko. Paskong Pasko. Tapos ganto. Kuya, gilid lang ha. Antayin kita doon.
Oo.
Teka lang mga kabrum-brum, hindi ko pwedeng iwan to. Doon tayo sa tindahan, kuya.
Ah.
Sa tindahan tayo, bibili kitang tubig. Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, nakago sila, nakago. Diyan tayo sa tindahan.
Salamat, salamat.
Oo, hintayin mo ako. Wag ka, kailangan mo makauwi ng maayos. Magpapasko, kuya, baka mapahamak ka.
Hindi ako.
Eh, kasi bumagok ka na, oh.
Saan?
Tumama. Ayun, oh, puro bangas mukha mo, oh. Hintayin mo, doon tayo. Tara na. Teka na. Kuya, teka lang, sa tindahan. Teka lang, ha. Doon, doon, sa tindahan doon. Eh, meron ba kayong tubig na tinda? Tubig.
Kumain na tayo eh. Kaya kumain na tayo para hindi na tayo
Pahinga ka muna, kuya. Pahinga ka muna. Tignan mo, tumambling ka na eh.
Hindi, okay lang ako. Hindi, ano lang.
Sige na, umupo. Te, makikiupo lang sandali, ha. Nakita ko kasi naglalakad doon lasing, ha, sa gitna eh. Mukhang na-aksidente na eh. Upo ka muna. Magpapasko, tapos ganyan yung ano mo. Sige, magpahinga ka muna dyan. Upo ka. Kumain ka na ba?
Hindi ako na. Wala na pawis na eh.
Pahinga ka muna. Magpahinga ka muna. Saan ka ba umuwi? Anong barangay?
Yan lang, ano, traffic.
Anong barangay?
Renta.
Ha? Arenda? Saan malapit?
Yan lang, ano.
Talaga akin. Paano di mag-aalala? Nasa gitna ka ng kalsada, muntik pa mabangga. Pahinga ka muna. Oo nga, may tama na nga yung ano. Wala, na, parang nadapa lang. Hindi, nakita ko naman naglalakad siya.
Na, galing pa ako highway.
Pero tumumba ka na. Oo, nakainom ang kuya.
Kainom na.
Huwag ka muna, ang hirap eh. Wala pang Pasko, naglalasing ka na eh.
Hindi, yung ano.
May mga pamilya kang uuwian, bossing. Ayun kasi yung concern ko, kaya ako tumigil. Imbis na pauwi na ako, inalala pa kita. Siyempre naman, ayoko naman may makikita bubulakta dyan, tapos kinabukasan Pasko na, wala na kayong pamilya mag-aalala, di ba? Ngayon, kung maglakad ka sa highway, para kang siga na hindi maintindihan, paano kung may kolokoy, mabangga?
Well,
Oo, walang problema. Hintayin muna kita mga ano. Ay, ha?
nakay mo nga lang. Hindi na ako.
Kaya nga, dapat talaga akayin mo, pero mali naman yung pag-akay mo na dahil nasa gitna ka ng kalsada. Kailangan mong ano eh, may maghatid sa'yo eh. Hindi pwede yung ganyan mag-isa ka. Saan ba yung arenda?
Kuya, saan ka ba kuya nauwi kuya?
Saan ba yung arenda, bossing?
Arinda.
Sa unahan pa sa amin yun, malayo-layo pa rin yun.
Saan anong barangay yun?
Kenneth.
Ano to? Taytay na yun eh.
Ay, tayo na umuwi.
Pero dito siya dadaan sa pinagbuhatan.
San Lorenzo Ruiz.
Oo. Pinagbuhatan.
Layo. Tropa, ang layo, tropa.
Kaya mas maganda, pahinga mo na muna.
Pahinga ka na lang muna. Dapat doon ka magpahinga sa barangay hall. Malapit na malapit.
Ito po, yan lang.
Ito, bagong ilog.
Pagdating doon, pagkakanan mo, ganyan. Para
Halika, doon na tayo. Doon na tayo. Ayoko makikita ka naglalakad sa kalsada. Para na kitang tatay, kung tatay ko yung ganyan. Bukas makalawa, pag nabangga, wala na akong tatay.
mahirap na po yung ano.
Halika na.
Salamat ah.
Arenda ka.
Salamat. Salamat.
Oh, arenda pa daw eh.
Layo-layo pa yan.
Eh, layo pa niyan.
Mali po yung kuya, Arenda eh.
Arenda. Kaya nga eh, tas naglalakad lang. Nakita ko kasi dyan pababa, nakago. Pinagbubusinahan na siya. Ako lang yung nasumadyang tumigil para i-assist siya sa gilid.
Arenda, layo-layo.
Layo. Hindi, malapit yun. Layo nun.
Kuya, taga nagpayong ako. Sa unahan pa niya namin.
Taga nagpayong ka muna, may shortcut dito.
Ay, salamat ah.
Oo, halika, punta tayo dyan sa barangay Bagong Ilog.
Salamat.
Oo, punta ka muna doon. Pahinga ka doon, kuya. Hindi pa pwede yung lalakarin mo. Ang layo nun. At least yun, nandito ka sa lugar nila kasi kung maaksidente ka doon, ikaw ang
Sa barangay po.
Barangay na eh, para mapatulog ka rin nila. Para bukas, okay ka na. Ha?
Ah, tama yun, kuya.
Sama ka na kuya, sama ka na.
Sama ka sa akin.
Salamat. Taga rin siya ako eh. Marikina po, malayo po po yung Arente.
Oo. Sana, pag dumaan ako rito,
Hindi na po yung makatulog ka po.
yeah, salamat.
Halika, sumunod ka sa akin, sumunod ka.
Sa'yo, kuya.
Lang pala, wala ko kuya, may sugat ka na.
Yes, yes, yes. Kasama ako.
Sundan mo ako ha. O wag ka sa gitna, sa gilid ka lang.
Yeah.
Halika, halika. So yung mga kabrum-brum no, eh, si Kuya, lasing na lasing, Diyos ko day. Hindi pa pwedeng ganito, magpapasko, may uuwi ang pamilya to. Gilid, gilid, gilid. Gilid lang, gilid lang. Diretso, dun sa kanto, kanan. Ha? Ihatid ko nga sa barangay eh, ang layo ng uwian.
Yeah, salamat.
Oo, sige, dun ka, kumanan ka dyan.
Maraming salamat sa Happy New Year.
Aakayin ko din para sabay tayo.
Sa dami pa ikaw. Uy.
Oo, walang problema, aakayin ko din para hindi ka maiwan.
Salamat sa'yo.
Hindi pa pwede yung ganyan, tay. Isipin mo yung pamilya mo. Ba't ka kasi magpapakalasing? Alam mo namang nasa malayo ka.
Ay,
Sabay tayo uuwi. Pero iiwan kita dyan sa barangay, ha?
pag iniwan mo ako sana.
Oo, doon ka lang. Hindi ka nila pa uuwiin.
Salamat kaibigan.
Oo. Diyan tayo sa kanto, kumanan ka dyan. Ay, Diyos ko. Okay lang yan, okay lang yan.
Maraming salamat sa'yo, ah. Ay, ano, yung layo pala yung inutang ko pala.
Malayo talaga, hindi mo na nga alam kung saan ka papunta eh.
Maraming salamat po.
Oh, hindi, sasamahan kita. Anong salamat? <laughs> Baka mamaya hindi ka pumunta dun eh.
Hindi,
Ay, kanan mo dyan sa gasolinahan. Sa Bagong Ilog po kayo? Tanod, tanod po. Ah, ito kasi lasing, sir. Ah, sa barangay. Halika. Hindi. Concerned citizen lang kasi wala yun ang uuwi yan. Nasa gitna ng highway naglalakad eh. Dahan, dahan. Ay. Mga kabrum-brum, medyo hassle to ah. Pero hindi natin tinotolerate mga gantong bagay kasi buhay ang ano kalaban di ang ano dito taya. Pagka ganto. Uwi ka lasing. Naglalakad ka sa highway. Kasabay mo ng 10 oras ng gabi, truck, bus, sasakyan, tricycle, lahat. Kasabay mo lahat. So, ito. Barangay Bagong Ilog. Ay. Ah, sir, magandang gabi po. Ah, meron lang po kasi akong nakita sa ano, sa highway dito. Bali lasing, sa kalsada, gitna ng kalsada naglalakad. Concern lang ako kasi mukhang tumumba na. So, uwi pa siya Arenda, Taytay. Eh, dinala ko dito baka sakali makapagpahinga. Kasi, eh, bossing, tignan nyo, kailangan rin ng konting first aid kasi yung mukha niya medyo may bangas. Tama ka. Yan.
Dito, dito, do.
Oo. Bisikleta ho dala. Eh, nakita ko doon, ako lang yung nagsadya sa kanyang tumigil. Eh, awang-awa ko magpapasko tapos madidisgrasya pa.